Brum brum brum! Nandito naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, let's go! Punta muna tayo sa Jollibee, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go! May natulungan na naman tayo ngayong mga gabi, mga kabrum. Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natulog sa tabi ng kalsada. Pasok na tayo mga kabrum para bili na tayo ng pagkain. Let's go! Bili tayo ng pagkain mga
Let's go mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa Jollibee. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, let's go! Let's go mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum sa natutulog sa tabi ng kalsada kahit kunti. Let's go mga kabrum, ihatid na natin to. Let's go!
Doon sila mga kabrum, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go mga kabrum, let's go. Let's go mga kabrum, nabigay na natin pagkain. Let's go!